Ito guys, ang bagong S M dito sa Cavite, ang S M Tanza, na bagong-bago lang to. Isang mahabang naka tinayo dito sa crossing ng Naic to Trece sa pinakang sentro guys. Ito yung bago nilang S M. Dahil nga pupunta ako ng Manila, dito na ako nagantay guys. Ayan o. Ang laki di ba? Haba. Medyo tanghali na tayo. Medyo traffic na. Ayan guys, ah, nakarating na kami sa dito sa may Bureau of Immigration dito sa atin, sa Intramourus. Ayan. Ito po yung Bureau of Immigration dito sa Intramourus, Manila. Doon sa kabila, sa gawi doon, nandun yung Manila Cathedral. Maaga kami dumating kasi baka iniiwas, umiiwas kami sa traffic. Kasi galing pa kami ng Cavite. Kaya ayan. So ayan guys, uh, malaking paalala po para sa mga magbabayad ng kanilang two thousand twenty-four annual report sa Bureau of Immigration na maaari pong mag, uh, online muna kayo or mag-register muna kayo, kumuha muna kayo ng reference number para po kayo ay makapa, maka, para po hindi po kayo maabala. Madali lang po para, madali lang pong kumuha, bali po mag-online lang po kayo sa, uh, ano yun? E-registration, e-service, e-service registration ng annual report nyo sa, ng Bureau of Immigration. So, para po hindi kayo maba-, maabala sa lakad nyo, uh, i-check nyo rin po yung location kung saan po sila pwedeng available. Baka po may mas malapit na lugar para s-, dyan sa inyo, kung saan man po kayo pupunta or saan man kayong lugar. Kasi po galing kami ng Cavite tapos dumiretso po kami ng main office ng <clears throat> Bureau of Immigration. So ang nangyari, hindi po kami natuloy doon. Hindi kami pinapasok kasi nga, uh, meron kaming, uh, meron silang lugar na binigay kung saan doon po kayo pupunta at doon kayo magbabayad ng inyong annual report. So yun lang po ang pinaka ma-, ang pinakang mas mapadali po kayo is mag-register po agad kayo, tapos kung may, may bibigay sa inyong reference number, screenshot, then para po mas madali at hindi kayo mamomroblema sa inyong lakad. So yun lang po ang aking pa-, ang aking maitutulong sa inyong lahat. So kagaya dito, ang daming Ngayon, nandito po kami sa Robinsons Manila kasi dito po kami tinuro kasi nga po galing na kami ng main office ng Bureau of Immigration. So hindi na kami, hindi kami tinanggap doon kasi nga meron silang lugar na nilagay. Ah, sige. Okay. So ayun guys, para mas madali, ah, yun, follow nyo lang po yung sa e- e-service registration sa annual report ng Bureau of Immigration.
Yung iba na ang nakalagay, nagmamaneho ay T R U, ibig sabihin nun, wala yung driver doon.
So doon na lang po kayo mag-check. Mm.
Ah, kaya pala may mga naka-uniform na ano.
Oo, oh, wala yung driver noon.
Yung parang, anong tawag doon?
T R U, traffic, oh.
Yung kumbaga parang iniwanan pa niya ang tricycle.
Oh, iniwanan lang yung tricycle, nakaparada.
Hala, Diyos ko, di hahanapin niya pa yun. Ginoo.
Yan nga yun kasi, bawal nga kasi magparada.
Bawal mag-antay ng pasahero.
Hmm. At saka magparada, yung mga ganyan, oh, di ba nakaganyan?
Ano?
Bawal doon.
Bawal.
Doon yung mga...
Ah, bawal, ma- no parking.
Hmm.
Kawawa din. Pero ang alam kasi nga nila, doon sila makakakuha ng pasahero.
Hmm. Kasi kung pababayaan lang, magiging cause sila ng traffic, oo.
Dadami pati sila.
Mm.
Dadami.
Lalong sisikip ang daloy ng trapiko.
Ang problema, dapat din kasi hinuhuli nila yung mga pasaherong nasakay.
Ay, hindi.
Para din patas.
<laughs> Hindi.
Di ba?
Hindi.
Kasi ang pasahero din naman minsan ang nagkukos ng ano eh, o paparahin, o katamaran maglakad.
Hindi.
Mm. Sa ibang bansa, lalakarin mo talaga yung termi- yung number ng mga sasakyan mo. By number. Yung station.
You took my picture again.
Yeah, that's the assessment for your your updating. You're updating your record and your face.
Oh.
They have to make it sure it's you.
Ayun guys, ah, isa pang paalala, no? Dapat po maaga kayo maka, makapunta or makapag-report kasi pag maaga po kayo, mas kaunti yung pila, kaunti yung taong magbabayad, at ah, sa mga may mga sasakyan naman po, kayo na bahala <laughs> maghanap ng parking nyo. Pero kasi kami po kasi galing kami ng, ng main office ng Bureau of Immigration. So may dala kaming sasakyan. Ang ginawa namin is iniwan na lang namin yung sasakyan namin doon sa tapat ng, sa may tapat ng uh, Bureau of Immigration sa Intramourus kasi nga alam namin sa Robinson is masikip yung mga parking area doon, masikip yung daan. Kaya babalik kami ngayon ng Intramourus para kuhanin yung sasakyan namin na iniwan. Kasi maraming mga ano sa, masikip po kasi sa sa Mabini, sa, sa may Robinson Manila, kaya po iniwan namin to sa sa dyan sa tapat ng immigration. So yun lang po, dapat po maaga kayo para iwas Uh, iwas ng maraming tao. Nakita nyo naman kanina. Ang open po ng, ng ang, ang open po ng pagbabayad is eight thirty ng umaga. eight thirty ng umaga po nagbubukas na po ang Robinson Manila para po sa mga magbabayad po ng annual annual report. Anyway guys, uh, from Robinson Manila to immigration is nagbayad lang po kami ng one hundred, one hundred pesos yata, ganyan. So malapit lang po ang ang immigration at saka Robinsons Manila. So yun lang po, one hundred pesos ata yung binayad namin. Nasa, nag-taxi na lang kami para uh, iwas hassle. Hindi kami maligaw-ligaw. Babalik na po kami ng Cavite. Ayun guys, uh, dahil nga po nandito na rin kami sa Manila, so naisipan namin dumaan na rin ng Mall of Asia.
Ito guys, yung mga S M Hypermarket.
So nandito na kami, nag, dito na kami nagpark sa taas, tapos pupunta kami ng hypermarket para may bibilin.
Wow, ang ganda. Bakit ganyan? Kung mag, mag-grocery ka, nakaganyan ka, yung dadaanan mo.
Ayan guys, nasa kabilang mundo ako kasi yung daan ng dinadaanan namin, <laughs> ang daming ilaw. Di ba ang ganda? So guys, pupunta kami ng hypermart this time.
Pag meron kang, magbibili ka lang ng kwan, ng candy, tapos ganito yung dadaanan mo.
Nasa outside of ano ka. O, di ba? Ayun guys, dahil nga dito na kami sa, nandito rin naman, na, rin naman kami sa M O A, bumili na rin kami ng mga pangangailangan. Ayan eh. Mga chicks. Chica babe. Ayun guys, habang kami naman naggagala-gala dito sa loob, nakita naman namin ang D Q Dairy Queen. Ayan. Siyempre bibili kami. Mm.
Alam ko ganun eh. Marami pa laman pala ito. Isang libo pa pala mahigit laman ng R F I D. Teka, basahin mo ah.
Yan.
one thousand forty-six pa pero natin eh.
Ang dami pa pala.
Ayan guys, ah, pagpasok mo ng Cavitex, makikita mo itong, itong mga bagong building na malalaki dito. Bagong tayo yan da, nung time ni ng Duterte administration.
Nandiyan pa yung mga squatter.
Ang alam ko, ito yung Pugo na sinasabi nila.
Ano yun?
Yung mga squatter sa ilalim ng
So, malaking building po ang matatanaw
Ah, meron pa rin?
oo, andiyan pa rin sila.
nyo kapag papasok kayo sa Cavite, which is Cavitex guys.
Ah, talaga?
Pagdadaan kayo ng Cavitex. Ang lalaki mga building dyan, bagong gawa.
Hindi nga.
So yan lang po, kami po ay lalabas na sa Cavitex.
Katakot-takot na pera rin ang inubos ng Pinoy para lang din ang expressway.
Oo.
So ang lalaki talaga ng mga building na ginawa dyan.
Klase ng mga
Maaga rin tayo na alis doon.
Kaya nga yan, eh.
Sa Tewera.
Mm-hmm.
Kumana ka dito tayo, hindi kumana kanina.
Mm-mm. Yun.
Ano, seventy-three?
two thousand eight pa.
Dati ano lang yan.
Ang layo, no? Ang mahal.
Nagsimula sa forty-five yan.
Ang laki ng diferensya, no?
Mm-mm.
Doble.
Dati ano lang yan. forty-five yata yun. Ngayon eh, ano na.